Ladies and gentlemen, thank you for waiting. We would like to invite passengers seated at rows ten to
Ciao.
Dito na kami ate.
Pauwi ka na ng Pinas ngayon. Saan ka sa Pinas?
Wala, hindi ka na.
Tumingin ka lang sa ate. Parang wag na.
Lala- Lalamigin yung kasama ko mamaya, nahulog yung jacket niya. Oh. Beef. Ice cream.
Ano sa'yo? Ayan, chicken mo na yata.
Enjoy your meal. Ito yung muntik na nakalimutan. Nakalimutan nang ibigay. Buti nagreklamo kami.
Cabin crew prepare for arrival.
Ano na? Dito na kami sa arrival. Hey, hey!
Send mo sa akin yung parang.
<laughs>
Uwi na kami sa, ano, sa aming bahay.
Yung kasama ko. Mm-hmm.
Tama ba? Check-in baggage kami.
Ayan ay lagi sa atin. Tinan mo kung, ay, Dubai ito yung isa. Doon tayo, Singapore.
Welcome to Pinas.
Doon, doon yung lagi sa, sa kabila. Dubai ito. Yan. Clark International International Airport. Ganito kaganda, Clark Airport.
Thanks.
Doon tayo, doon, doon, doon. Dubai.
Ay, nag-ano pala sila ng ano, ng luggage.
<laughs> Dubai yan, Dubai. Dito tayo. Ito.
Dito tayo, di ba? Saan na? Saan tayo, tayo? Dito ba?
Doon yata sa to.
Ha? Dito.
Dubai yan eh, Dubai.
Dito kaya? Dito ka?
Dubai. Ha? Dubai yan, ayun yung nakalagay, Dubai. <laughs> Akala ko binabasa. Hindi, palagay ko dito, dito. Halika, tignan natin. Kuha tayo ng...
Ay, sige, ano mo?
Baka yan yung akin na yun.
Sige, ano mo sa akin?
Oh, buti pa siya. Buti pa siya.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Yan, nandito na tayo sa Clark International Airport. Yan.
Buti nga lang ubusin ng terminal, hindi nga natin alam kung pag wala, pag wala.
All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good.
Dobby, ano yun? Yung bike mo natumba?
Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God.